General, hindi ganyan yung tanong.
Hindi, um, siguro pinaka natutunan ko dito, um, hindi lang sa pagiging isang aktor na gumaganap bilang si Lolong, kundi bilang isang tao. Ang pinaka natutunan ko, hindi mo kailangan magkaroon ng superpowers para maging isang kang bayani. Kumbaga, as long as nakakatulong ka sa iyong kapwa, sa iyong pamilya, nakakapagbigay ka ng inspirasyon sa maraming mga tao, bayani ka na. Yun, I guess, yung dadalhin ko habang buhay sa paggawa nitong programa ito.
Oh, okay ka ba doon, Hana? Anyway, <laughs> joke lang, mahal ka Inquirer. Ang next question ni Hana ay para naman daw po kay Miss Rochelle. Diba? Kasi ikaw lang daw yung may santy. <laughs> Joke lang. Ayan. Ay! Eto, yung sa'yo Tagalog. <laughs> Mababatukan na lang ako dito. Ba't di ba sinalang itong, ba't di ba sinalang itong baklang?
Konti na lang.
At naging trending ang inyong pagganap bilang Amalia sa Pulang Araw. Yes, palakpakan muna natin si Miss Rochelle doon. Grabe. Diba? Ayan. Ngayon ba nape-pressure ba daw kayo na tapatan o higitan ito sa Lolong Season two?
Oo naman. Ah, aaminin ko naman na pressure na pressure ako. Um, walang nami-pressure sa akin ah. Ako lang sa sarili ko yung nape-pressure. Kasi masyadong mabigat si Amalia sa Pulang Araw. And ah, dito sa si dito naman si Karina naman sa season two ay ibang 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 Karina from season one. So, um, nag-prepare ako para dito ng, ng sobra-sobra. Pinalakas ko ang endurance, agility, demeanor, lahat inaral ko. And um, para hindi na para hindi na makita ng mga audience si Amalia. <laughs>
Ah, Ana, okay ka ba doon?
Okay ka doon, Ana?
Diba?
Eh, ikaw, okay ka ba doon?
Kasi okay ako doon. Ako, takot ko lang. <laughs> Laking sex bomb to eh. At bibili ka ba ng pressure cooker? Hindi, wala yun. Yun lang.
Um, siguro yung pressure kasi, I guess, hindi naman yan mawawala in every project na gagawin natin. At uh, for me, yun yung gusto ko laging pakiramdam. Hindi pressure sa kung ano man, sa kompetisyon, o sa kung ano man. Kumbaga pressure na makagawa ka ng, ng isang programang tatatak sa puso ng sambayanang Pilipino. Um, siguro yun yung lagi kong gustong pakiramdam dahil ayoko rin ng makakampante ka na parang hindi mo na pag-iigihan yung mga ginagawa mo. So, dapat laging ano yun, parang laging kasama yun sa bawat proyektong gagawin natin.
Miss Rose, kung naririnig mo to, okay ba sa'yo?
Salamat naman po. Hindi, um, Noong twenty twenty-three pa lang, o twenty twenty-two pa lang, nung ginagawa namin yung Lolong, sinabi ko sa sarili ko na, grabe, twenty twenty-two yung pinaka magandang taon na dumating sa buhay ko. And then dumating yung twenty twenty-three, ganun din yung nasabi ko. And then dumating yung twenty twenty-four last year, nasabi ko, grabe itong twenty twenty-four, parang ang daming plot twist na nangyari at sobra ako nagpapasalamat. So, bago matapos ang taon, lagi kong sinasabi o lagi kong pinapanalangin na sana ang ating magiging bagong taon ay maging masagana at mabiyaya, hindi lamang para sa sarili ko, kundi para sa ating lahat. So, hopefully, this year, sa atin tong taon na to, let's claim it. Uh, sa atin po ang twenty twenty-five. Ano man po ating pinapangarap, ano man po ang ating kahilingan, basta mabuti ang intensyon at hangarin mo, pinipili mo maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon, makakamit mo lahat ng tagumpay na inaasahan mo.
Amen. Tama yan. Ate, ang twenty twenty-five hindi inyo lang. Mga nagpo-post kasi ba, akin ang taon na to. Wala atin to lahat. Okay, next. Miss Rose, sana po masaya kayo.
Best memory siguro yung, uh, yung lock-in namin na talagang may nabuo na isang uh, barkada at relasyon. Kami nila Ru parang eh, magkakapatid na, parang isang dugo na rin. Pangalawa siguro, uh, shocking lang kasi yung unang media con namin, naalala ko sa Zoom, sa Zoom pa noon. At ngayon, eh, nakita nyo naman ang uh, narating ng Lolong at uh, sobrang proud ako na makasama ulit sa Season two. At uh, ipakita ulit sa inyo kung ano na ba ang uh, character growth ni Martin Banson. Which is, uh, sobrang blessed ako dahil ano to eh, malaki rin ang binago sa akin sa buhay ko ng uh, Lolong. At uh, malaki rin yung growth sa pag-act ko dahil dito sa Lolong. So mahalaga sa akin itong character ko. At sana po eh, ma-appreciate niyo pa rin ang uh, pagbabalik ni Martin bilang kapatid ni Lolong. At uh, maraming maraming salamat po.
Ako, um, very memorable sa akin is number one talaga is yung magandang samahan na nabuo po ng pamilyang Lolong. Yun ang number one na uh, very, very memorable. Yung, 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 yun nga, yung sinasabi natin, nag-lock in kasi kami. So, ang bilis ng, ang bilis naging close ng bawat isa. Um, yung kain namin na uh, together, yung day off namin, hindi po pwede hindi kami magkikita sa rooftop. Yung pag-exercise, kasi wala na kaming gagawin eh, pag lock-in, di ba? So ang namumuno niyan ay si Rochelle, ayan.
Tapos syempre, ang mga boys kailangan, di ba? Dahil palagi silang mga nakasando at ano, may mga dala silang mga ano, dumbbells, ganyan, na malalaki ha, na minsan sa ilalim ng ano namin, ng hotel namin, maririnig mo, bug, bug, bug. Ay, may nagpo-bowling pa sa taas. Nag-e-exercise pala ang mga boys, di ba? Sayang wala ka nun. Kung nandun ka, may excite ka.
Ewan ko ba dito kay Amar?
Oo, wala silang mga pangitaas, ganyan, nakasando, di ba?
Sa mga kwento ng memory ng season one, nakalaki, tapos nag-e-exit mga lalaki.
Oo, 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 oo. So itutuloy namin yan. Bakit? Kasi ayan o, ang dami namin. Diba, isang pamilya ulit ang buuin namin na kasama ang mga bagong artista natin. And we are all, ako, I'm very, very excited and looking forward na makatrabaho sila.
Yun. Miss Mara, okay ba sa'yo ang mga kasagutan?
Miss Mara, okay po ba yon? Thank you, Miss Mara.
Ah, ito naman para sa mga bagong cast.
Ah, ano na yun?
Ano ang maiaambag natin bilang bagong member ng cast?
Ay, hindi ganon!
Ah, ay, di, ay sabi nga ni Jim, eh, masaya, eh, di, di masaya na rin ako. Da, iyan naman, iyan naman ang hanap natin sa ano, nagtatrabaho ka na, dapat masaya ang trabaho. Kung hindi rin masaya, eh, bakit ka pa pupunta sa lintik na iyon?
Ah, ako siguro, ako muna. Um, well, dalawang, actually parang reunion natin to Ruru, no, from Encantadia. And of course, Chick Chick, I, I really miss you. So, yung, uh, yung pinagsaluhan natin dati. So, sobrang uh, excited ako na makasama ko ulit sila. And syempre, nasa script yan eh. So somehow, yung position ng character ko ay manggugulo sa buhay ni uh, Ruru. Exciting yon, no? Uh, bilang isang uh, aktor, masaya kami na uh, bawat bagong proyekto ay mag-experiment kami ng bagong character. Although, kaya ka naman kinakast sa isang project usually because of your last performance. So usually, pinepeg ka nila dun sa dati mong ginawa. And that is a challenge for, for us actors, no? Kasi gusto mong gumawa ng bago. So, ang iaambag ko ay uh, makikita niyo siguro na i- somehow, ano? <laughs>
General, hindi ganun ang tanong.
<laughs> Um, gusto kong lumikha ng ibang klaseng karakter na al- although may, may hinihiling ang, ang manunulat at ang aming director ng mga ilang uh, in, uh, parang uh, actuations na nakita na nila noon, gusto kong haluan ng bago. So, ang pagkademonyo dito ng character ko is uh, mas doon pa sa ginagawa ko kaysa doon sa itsura ko. So, uh, mas gusto kong gawin ko noon yung character ni, ni Julio.
And uh, exciting dahil uh, mukhang uh, guguluhin ko talaga silang lahat. No? Ayun, sa part ko.